Mahigit 96,000 ang registered voters sa Barangay Bagong Silang sa Caloocan para sa eleksyon ngayong taon. Sa dami ng botante, hindi maiwasang maiyak sa pagod ng mga nakipagsiksikan. Live mula sa Caloocan, nasa frontline ng balitang yan, si Jenny Dongon. Kumusta, Jenny, ang naging botohan dyan?
Cheryl Calvario ang proseso ng pagboto para sa ilang senior citizen at mga PWD dito sa Bagong Silang Elementary School. Inabot kasi ng 1 hanggang 3 oras yung paghahanap ng kanilang presinto bago nakaboto. Hindi maiwasang maiyak ni Lolo Alfredo sa pagod na inabot para lang makaboto ngayong araw.
Ba't ka naiiyak, Tay?
Mm.
Napagod? Paano ba?
Napapagod din. Sa pila-pila din, pag ganun.
Oh.
Siyempre nahilo-hilo ko kung saan ako ano, yung mga nagaganon dyan.
Alas 5 pa lang ng madaling araw, nasa Bagong Silang Elementary School na si Lolo Alfredo. Sa edad niyang 73, pinili niyang gumising ng maaga para bumoto. Pero pagdating doon, sakit ng tuhod ang inabot niya, kakapanik-panaog, makita lang kung saan dapat bumoto. Hawak man ang precinct number, wala naman ito sa itinakdang priority lane para sa mga senior, buntis at mga PWD. Wala ring umaalalay sa kanya. Bagamat may nakalaang polling precinct para sa mga senior, PWD, buntis sa first floor ng paaralan, kung wala naman sa listahan ang iyong pangalan, mapipilitan kang pumunta sa covered court para humingi ng tulong sa PPCRV. Ang 73-year-old na si Lola Marcelina, inaantok na raw sa tagal ng paghihintay na mahanap ang kanyang pangalan.
Sabi ko nga, kung paakyatin pa ako hanggang third floor, uuwi na lang ako. Ay, hindi ko naman kaya kasi umakyat. Kasi yung hingal, kamatayan ko pa yung pag-akyat.
Ang PWD na ito, kinailangan pang gumamit ng magnifying glass, mahanap lang ang pangalan niya sa listahan. Sa kabila ng hirap, di binalak ng mga nakausap namin na umuwi hanggat hindi nakakaboto. Tulad ng mag-asawang ito na nakasakay pa ng wheelchair ang dinadialysis na si Lola Cynthia.
Parang hinihika na ako eh.
Paano yun? Uuwi na ba?
Hindi po, tutuloy kami, boboto kami talaga, ma'am. Talagang ipaglalaban po namin yung boto namin.
Bago naman mag alas 7 ng umaga, naglagay ng mga upuan para sa mga senior at PWD sa covered court. Dito na matyagang naghintay si Lolo Alfredo. Matapos ang isang oras, naibigay na rin ang kanyang balota.
Happy happy! <laughs> Na nakaboto na ako dahil kanina umaga. Ikot na ikot hanggang pataas pababa. Sobrang pagod na po. Pero okay lang, masaya naman ako. Naboto ko na sa loob ng puso ko.
Close na? Pagdating ng alas 3 ng hapon, isinara na ang gate dito sa Bagong Silang Elementary School. May ilang late na pumunta at pilit nakiusap para makaboto, pero sa huli, umuwi na lang sila. Sa Barangay Loma de Gato, sa Marilao, Bulacan, lantaran ang pamimigay ng sample ballots sa labas ng isang paaralan. Bawal na bawal yan ayon sa COMELEC election rules. Sinubukan silang sawayin ng News 5 pero depensa nila,
Di ba bawal to? Ha? Pamigay? Malayo naman po eh. Ha? Malayo naman sa school.
Pang advertisement lang po. Opo. Opo. Kaya pong tatak mo kagawad.
wala namang nanguhuli at hinahayaan lang ang mga namimigay ng sample ballot. Sa ngayon, nagpapatuloy yung pagbibilang ng boto sa mga paaralan dito sa Barangay 176. Itong Barangay 176 ang top 1 barangay sa may pinakamaraming botante sa buong Pilipinas. Naabot nga sa 90,209. Sa ngayon, andito tayo sa covered court ng Barangay Silang o Silang. Inihintay na natin yung canvassing ng mga balota. Kaya't naka-standby na rin dito itong kanilang mga poll watcher, maging yung mga volunteer group. At malalaman natin mamaya, Cheryl, kung ilan ba yung bumoto. Lalo't kanina, marami-rami yung hindi nakaabot sa 3 p.m. na deadline ng botohan. Cheryl.
Maraming salamat, Jenny Dongon. Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.